Mainit na sabaw para sa mainit na araw. So happy Thursday sa inyo mga kalamon, at ito ang kaganapan sa pambansang pasukan. Yes, tindi ng traffic eh, no? Dito pa lang sa Taft eh. Pasukan na kasi ng mga bata pa. Pero tayo, tayo naman ay papasok sa opisina. Ang daloy ng traffic ngayon ay constant, steady, pero napakadami din mga sasakyan and madami din mga motor. Um, sa sobrang dami, yung mga T M G, ginagawa na rin nila yung mga paraan nila para ma-manage yung traffic. So kung kayo man ay nakasakay ng jeep or kung kayo man ay nakamotor, nakakotse, I hope everybody got to work safe and on time. Kung hindi man, bawi tayo bukas, alright? Don't be so hard on yourself. Ang promise of a new day and a new start is always there para sa atin. So I hope it doesn't dampen your mood. Work was so-so. Um, eh, just the final stretch for the week, and bukas ay Friday na. Can't wait for that. I got a lot of things lined up for the weekend. Ngayon tayo ay didiretso sa pambansang lunch break. At ako ay naglakad dito sa likod and mula dito sa dulo at sa pagliko sa kaliwa, sa pinakadulo, nandun ang pwesto ng Kare-Kare at Sisig sa Valero. Blockbuster ang pila na naman eh, no? Tanghaling tapat eh. And best believe siguro ito mga palawa, pangalawang lagay na refill ng mga ulam. Yes sir, lahat yan ubos hanggang gabi. Solid kasi yung pagkain ba? May natira pang sisig oh. Para sa akin, half-half, binagongan at saka kare-kare. Uh, di na tayo kumuha ng alamang dahil kasi meron ng bagoong eh. <laughs> Mindset ba? Lagay tayo ng chili flakes dito sa binagongan and isang kagat. At kuha din tayo ng konting kare-kare sauce. Bilis na maubos, umubos yung sauce eh. Isang kagat. Yes sir, panalo yun. Um, nothing like solid food, yes. Um, one of the things you look forward to in the day. Um, we work hard, so ang reward na lang natin para sa sarili natin araw-araw ay maayos na kain ba? Yes sir. So next week ulit.
Bilis eh, no? Kung gaano kabilis sila magbigay ng pagkain, ganun din kabilis maubos. Ganun din kabilis pumunta yung mga tao, ganun din kabilis umalis. Ganun din. <laughs> Ako din. Sige, so pagkakain sa labas, diretso sa taas.
So it's all smooth sailing from here at ito ang sitwasyon sa pambansang uwian. Kung gaano kadami ang mga taong pumunta, ganun din kadami ang mga taong umuwi. Yes, just like this good boy, he be chillin'. So whether kung nag-bus kayo, naglakad, nag-L R T, nag-M R T, or sumakay sa kahabaan ng pila ng jeep, I do hope everybody got home safe. So ako ay dumaan pala kay Mami Elsa dahil may nagpabili ng garlic soy chicken. Meron tayo nabudol mga kalamon, si Jaime. <laughs> Yes sir. Ang turnout natin ngayong Basketball Thursday is very solid. So chill yung pace natin. Um, tama lang yung balance ng mga nagpapapawis at saka gusto ng konting kompetisyon. Yes, nice drive by Johnny.
Rebound. Hawak ni Engineer. Dribble. Bigay kay Nicole for the drive and for the finish. Solid yun. Yes, sir. And para sa akin, so, working on getting my reps. Hindi ako pinatulog ng last week ba? So, if at first you don't succeed, just keep trying. And try. No matter what. Just trust the Pares. So let's do shout out. Shout out kay Aubrey May. Appreciate you watching. Shout out sa Sanchez Brothers from Makati. And shout out kay Walt Andre. Follow for more.